Kiniss, nilaplap, tapos niluwa ang pustiso. Pam, good vibes lang, tawa-tawa lang, at chillax lang. Don't forget to subscribe.
Yo, sik selor ini. Ulah.
Sayang yung sabaw!
Yo, sik selor ini. Ulah.
Boss, boss, pa-sound check naman ako niyan. Sige, haw. Boss, boss, pa-sound check naman ako niyan. Sige, haw.
Sige! Sabing sound check. Ba't mo'y narurot? Sana all! O kamot na lang tayo mga pre.
Gaano nga ba ka-unfair ang mundo?
Tatae ka, walang tubig. Gigising ka sa umaga, may balot ng Jollibee sa basurahan. Napakainit sa tanghali. Pumunta ka sa ref, pagbukas mo ng ice cream, tilapia yung laman. Gusto mo maligo, tapos pag gagamitin mo na yung paborito mong sabon, may bul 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 bul.
Gagi! Uy! Muntik na ako, manong! O grabe, manong! Ang dami mong nang kills! Mga bente!
Ano mo naman yung pinaglutuan? Kasi tinatamad hugasan to eh. Puta. Ano mo naman yung pinaglutuan?
Ang galing mo naman, kapatid!
Kasi tinatamad hugasan to eh.
Ang taba ng utak mo!
Puta.
Patapulihan na nimo, pusilon ka.
Shooting guard. Shooting guard.
Patapulihan na nimo, pusilon ka.
Shooting guard.
Pagod na siya maging guard. Point guard naman daw. Oh, hi! Oh my God! <clears throat> Wow! Uy, grabe! Oh, grabe yung legs ni ate. Umalon!
At samahan!
Wow! Rock and roll to the worlds! Ang lupit kaya! Na! Napaka-gifted boys! Very amazing! Ang supportive mo naman, pare! Ang gagi! Ang galing kaya! Gagi! Oh! Ayan kasi! Overtake pa more! Uy, wow! Lugi, hayop! <clears throat> Daig pa yung tubong lugaw. Ohoy!
Sabi, pag ano daw, pag may kiss daw sa tuktok ng Ferris wheel, hindi na daw maghihiwalay.
O talaga ba?
Be, kahit di tayo mag-kiss doon, be, hindi tayo maghihiwalay, be.
Wala maghihiwalay dito.
Wala! Be, kahit di tayo mag-kiss doon, be, hindi tayo maghihiwalay, be.
Wala maghihiwalay dito.
Sana all na lang. Oh, grab! Grabe! Ang laki naman ng tinatalikuran mo. <clears throat> Pang-muse yung puwet hayop.
Huwag mo sanang isipin na parang
Oh, you know? La ako pa ke? M L's Life. Jowa o M L. Aba, sige lang. Nakarank ako. <clears throat> Aba, pero wag ka.
Bruh.
Yung mga magagaling mag-M L.
Bruh, bruh.
Mas maraming chicks kesa sa'yo. <clears throat> Kaya wala akong chicks eh. Di kasi ako magaling. Ohoy!
Nilaplap. Tapos niluwa yung pustiso. Hayop ka, men.
Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka!
Hayop, idol!
Anytime, every time, anywhere, I'm here!
Yawa! Yawa! Oh my God! Isa kang alamat! Huli kayo, boy! Muntik na! Lumipad ang kaluluwa. Ano ba kasing sinisilip nyo dyan, ha? Uy!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Oh! Dapat binagalan mo, men!
Ay. Ala.
Hawakan niyo yung ilong niyo, guys.
Bawal tumawa challenge.
Hawakan. Nose to nose, nose to nose. Nose to nose.
Hawakan niyo yung ilong niyo.
Hindi, hawakan niyo yung pisngi ng isa't isa.
Okay.
Daddy Louie, hawak.
Daddy Louie, hawak.
Yeah.
Nose to nose, nose to nose, to nose, to nose.
Ano yon? Parang lugi pa yung hindi tumatawa.
Sinimulan ko to, walang naniniwala, kaya tinigil ko.
Uy, muntik na!
Sinimulan ko to, walang naniniwala, kaya tinigil ko.
Huwag mo na habulin, men. Masaya na siya sa iba.
Anong kailangan kong gawin?
Wow! Sarap! Yung jowa mong Barbie pala. Ang gagi nung caption. <clears throat> Grabe naman kasing itlog yan. Natalsik pa yung mantika. <clears throat> Pero ang tanong, paano mo naging jowa si Beshi?
Uy, panis! Ay, sayang! Na-deads! Kala ko lilipad. Uy, ang lupet! Fast hand! O napakatinding suyo naman yan. Pinahirapan mo pa magbasa si jowa. <clears throat> Tandaan natin guys, mas maganda sa personal kesa sa text. Alright guys, dahil tapos na ang mga napanood natin mga videos na mga nakatawa ng mga sina ng fans and subscribers. Hopefully nag-enjoy kayo at syempre, pampa-good vibes lang, bawal mainit ang ulo. Kapag mainit ang ulo nyo, punta lang kayo dito sa channel na to at sabay-sabay tayong ma-good vibes. Oh guys, don't forget pala ang aking Facebook at Instagram, pa-follow and like na lang. Hopefully nag-enjoy kayo sa mga videos na mga nakatawa. Syempre, pampawala lang ng init ng ulo ito, pampalamig lang ng ulo. Kapag ka bad vibes kayo, o kaya kapag bad trip kayo, o kaya pag bad mood kayo, punta lang kayo dito at sabay-sabay tayong tumawa. O guys, abang-abangan nyo pa yung mga next na may post natin ng mga nakatawang videos ng mga sinin ng fans and subscribers. Abangan nyo lagi guys para good vibes lang tayo. Pag wala kayong magawa, punta lang kayo dito. Kahit ulit-ulitin nyo, nakakatawa pa rin. Kapag nakakornyan kayo, okay lang yan. Basta nakakatawang corny. Okay guys, dahil may gagawin pa ako mas importante mamaya, ako'y mauuna muna. Bye-bye!